Good day and welcome back again sa ating channel, mga ka-agri. So this time, mag-harvest tayo ng itlog. So yung i-harvest natin ng mga itlog ay yun yung mga fertilized eggs galing sa mga D853 natin ng mga parent stocks. Itong mga itlog na to ay hindi pang table food. Ito po ay ini-incubate natin at pinapipisa. Ay, sama natin na mag-harvest ngayon si Warlito. Pero syempre, bago ang lahat, magbibigay muna tayo ng vitamins para sa ating mga breeders. O ayan. So yung ginagamit natin na vitamins, Egg 1000 from Battlecock. Kasi sa Battlecock, lagi kang lamang. So ngayon, tara! So try natin kung ilan yung makukuha natin dito sa coop number 1. Ayan. Coop number 1. So yung iba doon nangitlog sa baba.
Dito nangingitlog yung iba.
Ayan. Hindi pa marunong. Ayan.
Yaw da ito.
Isa. So bali walong hens. Walong inahin itong nandito sa coop number 1. So mamayang hapon na naman ay mag-harvest na naman tayo.
Ito, ano masunod na?
Ayan.
Uray nakasunod na.
Okay.
Walo. Good.
2, 4, 6, 8. O bali 10:30 ng umaga ngayon at 8 na hens. Walo din yung nakuha natin na itlog. So perfect this time, mga ka-agri. Yan.
Diba, Joy, no? Ano, Joy?
So dito tayo sa coop number 2.
Tira na tayo. Let's go, number 2 tayo.
Ayan, sana ma-perfect din. Pero minsan, mga ka-agri, kalahati lang yung makukuha namin ni Warlito minsan dito. Pagkahapon, kalahati din. So ngayon dito, coop number 2, may naglilimlim pa. Sige, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Bali, anim lahat.
Sa number 2.
Sa number 2.
So number 1 is good.
So may dalawang hindi nangitlog dito pero at tatry natin mamaya, mga kaagri, baka makahabol tayo. So coop number 3. Dito tayo sa coop number 3.
Ay, bilang diri ilalim na.
Coop number 3, mga kaagri. Walong hens din dito. So bibilangin natin kung ilan yung makukuha natin. Isa, dalawa, tatlo, Apat. Meron pa? Lima. Kaya hindi pa yan natapos. Anim. So, anim. Anim dito sa coop number 3. Ayan.
Apil bay kay para masikat na ta. Akin.
Dito sa coop number 4. Bali, anim lang to sila lahat dito mga ka-agri.
So yung iba dito nangingitlog sa ilalim.
Ayan, hindi pa marunong. So, isa,
So one, sabi ko.
dalawa, tatlo.
So tatlo lang.
So, bali tatlo lang yung nakuha natin dito sa ngayong umaga mga ka-agri. So, meron pang naglilimlim. Baka meron na. <laughs> Bula. Okay. <laughs>
Munang bati, oh. Bati sa una nga.
So, bali, ilang itlog lahat nakuha natin, Toy? Ngayong araw, ngayong umaga. Bilangin mo.
24.
24. 24 lahat.
Ano, no, no. 26.
Ay. So, ilang itlog yung nakuha natin ngayong umaga, Toy? Bilangin mo.
25. So 25 yung nakuha nating itlog ngayon. So mamayang hapon may nangingitlog pa mga sa loob.
Okay. Makukuha pa tayo.
So mamayang hapon na.
Okay.
Buang ang grupo. Sulti-sulti dito.
So, ayan mga ka-agri, pagkatapos makolekta ni Warlito.
Bali.
So, ayan.
25 ta ngayon.
So, ilalagay niya yung date, March 25. Tapos, ayan. Coop number 1, 8 lahat yung nakuha natin. Coop number 2, ito yung number 2, 5.
No, unom.
Ay, 6. 6 yung nakuha natin sa coop number 2. Tapos, coop number 3,
5.
5. Bali, 23 lang pala lahat yung nakuha natin today. Mga ka-agri, mali pala si Warlito. <laughs> Okay.
Apat.
Oh, may pito na hindi pa nangitlog. Baka mamaya.